Ang araw ay lumulubog sa tuyong lupa ng Gilgal nang si Elias, ang propeta ng apoy, ay naramdaman na ang katapusan ng kanyang misyon sa lupa ay nalalapit na. Matatag ang kanyang mga hakbang, ngunit dinadala ng kanyang puso ang bigat ng nalalapit na paalam. Sa tabi niya ay lumakad si Eliseo, ang kanyang tapat na alagad, na ang kanyang mga mata ay nakatutok sa guro, na nadama na ito ay magiging isang araw na iba sa lahat ng iba pa. Ang hangin ay tila napuno ng isang bagay na sagrado, na parang magbubukas na ang langit. Si Elijah, ang taong humarap sa mga hari at nagpatawag ng apoy mula sa langit, ay malapit nang maranasan ang pinaka-supernatural na sandali ng kanyang buhay. Isang paglalakbay na nagsimula sa isang tahimik na paglalakad at magtatapos sa isang tanawin ng makalangit na kaluwalhatian. Sa pagdaan nila sa Bethel at pagkatapos ng Jericho, lumitaw ang mga pangkat ng mga propeta na nagbabala kay Eliseo. Alam mo ba na ngayon ay kukunin ng Panginoon ang iyong Panginoon sa kanyang sarili? Ngunit si Eliseo, na may determinasyon sa kanyang mga mata, ay sumagot, "Oo, alam ko, ngunit huwag mo itong pag-usapan." Mas lalong tumitindi ang bawat hakbang, parang bumibilis ang oras. Ang Jordan ay tumaas sa harap nila na parang pangwakas na hadlang. Pagkatapos ay hinubad ni Elias ang kanyang balabal, hinampas ang tubig at nahati ang ilog na nagpapahintulot sa kanila na tumawid sa tuyong lupa. Ang eksena ay nakapagpapaalaala kay Moises bago ang dagat na pula. Para bang kinilala ng kalikasan ang presensya ng propeta. Isang hudyat na may magandang mangyayari. Pagkatapos lamang nilang tumawid sa Jordan, tumingin si Elias kay Eliseo na may pagpapahayag ng lambing at hamon. "Tanungin mo ako kung ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo bago ako kunin sa iyo." Hindi nag-atubili si Eliseo.
Hinihiling ko sa iyo ang dobleng bahagi ng iyong espiritu. Nakakagulat ang kahilingan. Si Eliseo ay hindi nagnanais ng kayamanan o katanyagan, ngunit ang espiritu na nagpakilos kay Elias, ang direktang koneksyon sa banal, ang lakas ng loob na harapin ang kasamaan. Sumagot si Elias, "Ikaw ay humiling ng isang mahirap na bagay, ngunit kung makita mo ako kapag ako ay inalis sa iyo, ito ay magiging sa iyo." Damang-dama ang tensyon, na puno ng katahimikan ng silid at ang langit sa sandaling iyon ay tila humihinga kasama nila. Noon nangyari ang imposible. Ang isang ipo-ipo ay lumitaw ng wala saan, na parang ang mismong hangin ng langit ay hinihigop sa lupa. At kasama niya ang mga kabayo at isang karo ng apoy ay bumaba sa gitna ng mga apoy na hindi natupok, ngunit pinaliwanagan ng banal na kapangyarihan. Si Elias ay nahiwalay kay Eliseo sa lakas ng pangyayaring iyon at sa isang iglap siya ay dinala sa langit sa harap ng nagtatakang mga mata ng kanyang alagad. Si Eliseo ay sumigaw sa kawalan ng pag-asa, "Ama ko, Ama ko, ang mga karo ng Israel at ang kanilang mga mangangabayo." Ito ay ang sakit ng pagkawala, ngunit din ang paghanga sa isang hindi maunawaan na himala. Inangkin ng langit ang isa sa mga pinakadakilang propeta nito. Ang karwahe ng apoy ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon. Ito ay isang simbolo, isang makalangit na pagkilala sa papel ni Elias bilang isang espiritual na mandirigma. Ang apoy ay palaging tanda ng kanyang misyon. Mula sa altar na natupok sa bundok Carmel hanggang sa pagsaway ng mga kaaway ng Diyos. Ang katotohanan na siya ay kinuha sa isang hindi pangkaraniwang paraan ay nagpapahiwatig na ang kanyang buhay mula sa simula ay konektado sa supernatural. Hindi nakita ni Elias ang kamatayan. Siya ay isinalin sa katawan at espiritu sa kawalang hanggan. Isang gawang nakalaan lamang para sa mga pinakamalapit sa Diyos. Isang kilos na umaalingawngaw hanggang ngayon bilang isa sa pinakadakilang misteryo ng Bibliya.
Ngunit bakit dinala si Elias sa langit sa napakagandang paraan? Ang Biblia ay hindi nagbibigay ng lahat ng sagot, ngunit ito ay nagpapahintulot sa atin na magnilay-nilay. Kinakatawan ni Elias ang pinakamakapangyarihang tinig ng propeta ng kanyang henerasyon. Nilabanan niya ang mga hari, nakaharap sa maraming tao at higit sa lahat hindi kailanman yumukod sa harap ng mga Diyos-Diyosan. Ang kanyang pagtaas sa kaluwalhatian ay maaaring maunawaan bilang isang gantimpala para sa kanyang katapatan. Isang banal na kumpirmasyon na ang iyong buhay ay inaprubahan ng Diyos. Higit pa riyan, si Elias ay naging isang propetikong tanda dahil pagkalipas ng mga siglo, muling nagpakita siya kasama ni Moises sa pagbabagong anyo ni Kristo na nagpapakita na ang ito ay kagiliw-giliw na tandaan na ang imahe ng karwahe ng apoy ay hindi eksklusibo sa biblikal na tradisyon. Ang iba't ibang kultura sa buong kasaysayan ay nagtatala ng mga mystical figure na dinadala sa langit ng mga celestial na sasakyan. Sa mitolohiyang Hindu, halimbawa, mayroon tayong Vimanas, mga estrukturang lumilipad na nagdadala ng mga banal na nilalang. Nasa sinaunang Greece na ang Diyos na si Helios ay inilalarawan sa isang nagniningas na karwahe na tumatawid sa kalangitan. Ang mga pagkakatulad na ito ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan ang isang archetype na naroroon sa kaluluwa ng tao. Ang ideya na ang mga napaliwanagan na nilalang ay hindi namamatay. Sila ay umakyat. Tamang-tama si Elias sa modelong ito, hindi bilang isang mito, kundi bilang isang katotohanang nakaulat sa kasulatan. Pagkatapos ng pag-akyat, hawak ni Eliseo ang manta ni Elias sa kanyang mga kamay. Iyon ay hindi lamang isang piraso ng tela, ito ay simbolo ng isang espiritual na pamana. Bumalik siya sa Jordan at inulit ang kilos ng kanyang amo. Hinampas niya ang tubig gamit ang kanyang balabal. Bumukas muli ang ilog. Ang mga propetang nakatingin sa malayo ay nagsabi, ang espiritu ni Elias ay nananahan kay Eliseo. Ito ang simula ng isang bagong paglalakbay na may parehong apoy.
Ang paglisan ni Elias ay hindi ang wakas, ngunit ang pagpasa ng isang pamana, isang paalala na ang pagtawag ng Diyos ay hindi namamatay. Ito ay ipinasa. Ang kwento ni Elijah ay nagbibigay inspirasyon sa atin hanggang ngayon dahil ito ay nagsasalita ng katapangan, katapatan at isang tungkulin na higit sa kamatayan. Sa isang mundo kung saan napakaraming naliligaw sa kaguluhan, si Elijah ay nananatiling simbolo ng espiritual na katatagan. Ipinakita niya na posibleng mamuhay ng isang buhay na nakatuon sa katotohanan kahit na ang lahat ay tila salungat. Hinahamon tayo ng kanyang pag-akyat na isipin, paano kung ang ating kapalaran ay walang hanggan? Paano kung tulad ni Elias, tayo ay tinawag na mamuhay hindi para sa ating sarili, kundi para sa isang mas dakila? Ang kwentong ito ay umaantig sa isang bagay sa ating kaibuturan, ang pagnanais na maalala hindi lamang sa ating mga ginagawa, kundi kung sino tayo sa harap ng Diyos. At ngayong alam mo na ang makapangyarihang kwento ni Elias at ang karwahe ng apoy, gusto naming marinig ang iyong mga iniisip. Ano ang higit na nakaapekto sa iyo sa kwentong ito? Naniniwala ka ba na ang ibang mga kultura ay maaaring may mga sulyap sa parehong kaganapan sa iba't ibang anyo? Iwanan ang iyong komento sa ibaba. Napakahalaga ng iyong opinyon para ipagpatuloy namin ang pagdadala ng mga kwentong nakakaantig, nagbibigay inspirasyon at pumukaw sa pagmumuni-muni. At syempre, kung nagustuhan mo ang video, i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa channel. I-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang content hanggang sa susunod na kabanata ng paglalakbay na ito sa buhay ng mga pahina ng Biblia. Humanda ka dahil marami pang kwento ang